So yung isa, seventy-five thousand, ay seventy thousand.
Trending ngayon sa social media. Boy Tapang. Binatikos ng mga netizens matapos tawaran ang binili nitong kubo sa Cebu City. Tila maraming netizens ang nadismaya kay Boy Tapang matapos maglabas ito sa kanyang vlog ng video na kung saan bumili ito ng kubo sa halagang twenty-eight thousand. Hindi na umano naawa si Boy Tapang kay Manong dahil tinawaran pa umano ni Boy Tapang ang binibentang kubo na dapat thirty thousand ang benta nito at tinawaran niya ng twenty-eight thousand. Dapat umano ay tulong na lang umano ni Boy Tapang ang pagbili nito pero nagawa pa umano nito tumawad kay Manong. Pahayag ng mga netizens. Nag-iba na umano ngayon si Boy Tapang at parang lumalaki ng umano ang ulo nito at naging mayabang na at hindi na umano ito tulad ng dati. Pahayag pa ng isang netizens. Seryoso. Tinawaran mo pa talaga si kuya. Maawa ka naman. Tulong mo na sana yon. Hirap kaya gumawa niyan. Kawawa naman yung binilihan. Binawasan pa ng two thousand. Pangbili na sana yan ng bigas nila. Kumita na nga kayo sa vlog na yan. Tinawaran nyo pa. Sila pati nga mga nagbuhat hindi man lang bibigyan kahit tinapay lang. Kakalungkot naman, dapat Boy Barat tawag sa'yo. Bagay yun sa'yo. Sinagot naman ni Boy Tapang ang mga netizens. Pahayag pa ni Boy Tapang, sa mga nagsasabi na walang tip binigay. Meron po sila tip lahat. At pinakain rin namin. Hindi lang sinama sa vlog. Matatandaang pati ang kaibigan ni Boy Tapang ay nagsasabi na malaki umano ang pinagbago nito kesa dati. Matatandaang kamakailan din ay binatikos si Boy Tapang matapos agawin umano nito si Cherry White sa dati nitong ka-love team na si Asian Pacboy. Marami ang hindi nagustuhan matapos maglabas ng vlog ang dalawa.
Gusto nyo bang kumita habang naglalaro? So i-download nyo na ang nilalaro kong Apoc Game.
Tuturuan ko na rin kayo guys kung paano nga mag-register ilagay ang mobile number para mag-create nga ng password ilagay ang referral I D comment section.
At at na nasa So ganun nga lang kadali guys, at magkakaroon na tayo ng sariling account
dito sa Apoc Game. Maraming ang laro guys na pwedeng pagpilian at pagkakitaan, tulad nga ng nilalaro kong Dragon and Tiger. So ako nga guys ang nagsasabi sa inyo na sobrang dali lang laruin itong Dragon and Tiger. So tignan nyo naman guys, wala pang isang minuto ay nanalo na agad tayo. So meron nga pala akong paborito isang laro dito guys. At dito na rin ako kumukuha ng aming pangangailangan. Nagbit na nga ako. At ituturo ko nga sa inyo kung paano nga laruin ang mines. Iiwasan nyo lang naman ang mga bomba na nasa box at hanapin kung nasan ang mga coins. Sa sobrang dali nga nito laruin, ay tignan nyo naman, ay nagpindot-pindot lang ako at nanalo na agad ako guys. Sobrang dali lang talaga. Tuturuan ko nga kayo guys kung paano i-withdraw ang mga napanalunan nyo. Sundan nyo nga lang guys ang mga instruction na nakalagay dito.